Hello mga kabayan, this is MJ, OFW Vlogger here in Hong Kong. Mga kabayan, welcome, welcome back to my channel. <sighs> Pasensya na po kayo mga kabayan, pagod na pagod po ako. <laughs> Naglakad po kasi ako from MTR station papunta dito sa amin. Tsaka itong vlog na to, mabilisan lang po to, konting update lang. So last week, nagpunta ako ng Macau for exit. Kailangan kong i-exit yung aking visa kasi ma-expire na siya. At ang pinaka the best place para mag-exit ay Macau talaga ang pinakamadaling puntahan ng mga kababayan natin dito. Pwede ka rin naman mag-China, sumama ka dun sa mga nagta-travel, yung travel group ba yun? So yun yung pagpipilian ko, it's either mag-Macau or mag-travel group sa China. Yun nga lang, medyo hindi ko nagustuhan yung package ng nung nakausap ko sa Messenger. Parang feeling ko boring kasi wala naman akong kasama, tsaka wala talagang kaibigan, at tsaka ang sabi din nila, kailangan may kasama ka, at least isa lang. So wala naman akong mga kaibigan, mga kaibigan ko kasi umuwi na, ganyan. Yung kaklose ko, wala rin. So tapos yung mga classmate ko naman sa ACLC, ano rin, may pasok din sila. Kaya sabi ko mag-Macau na lang ako, and then may sinama akong isang friend. Sobrang dali lang po ng processing mga kabayan. Dalhin nyo lang po yung inyong passport, Hong Kong ID, and then dinala ko na rin yung aking contract, tsaka syempre yung visa, yung malaki, yung bond paper, nakalagay na sa bond paper. Yun yung last year yun na no way nila ng pagbibigay ng yung visa. Nagulat nga ako nakita ko yun kasi parang ang laki na pala, ano nila yun, yung rules nila yun. Pero huwag nyo rin kalimutan yung pera. Syempre, mas mura pag nagpunta ka ng Macau. Ang nagastos ko lang doon, pamasahe is 65 yata yun. Bus kasi yun eh, mga kabayan, bus. Nagbus kami papuntang Macau, 65 papunta doon, syempre 65 pabalik. So yun yung pamasahe papuntang Macau. Naalala ko noon na 5 years ago, nagpunta rin ako ng Macau for exit. Gumastos ako ng mga 300 something yata yun. Kasi nag-ferry ako noon eh. Wala pang bus at that time. Ngayon meron na. So magbus na lang kayo kasi mas madali. Tsaka napaka-easy lang talaga ng processing nila. Siyempre papakita ko sa inyo yung mga nakunan ko na videos nung nasa Macau ako last week. Pero sinasabi ko sa inyo, hindi matino yung mga videos, yung mga pictures ko kasi sobrang init po mga kabayan. Nagpunta kami ng ruins, yung malaking church. Ay, grabe ang init. Tsaka isa pa nga pala mga kabayan is, pagbalik nyo, ganun pa rin, agahan nyo na lang na umuwi. Kung wala naman kayong mga ano doon, pwedeng gawin, yung magandang pwedeng gawin doon, agahan nyo na lang umuwi kasi sobrang, baka maaktuhan kayo ng sobrang maraming tao. Eh, syempre, pilahan, di ba, sa immigration. Sa amin kasi, alas 3 pa lang umuwi na kami ng hapon. Oo, kasi ayaw nga namin ng pumila ng pagkatagal-tagal. Syempre, wala namang problema sa bus. Ayaw nga pala, sa immigration, huwag niyong kalimutan na sabihin na for exit. Sabi ko talaga, for exit please. Kasi may nakita akong video na sinabi niya na kailangan mong sabihin na for exit yung ano mo. Kasi pag hindi, hindi ka nabibigyan ng extension. So sinabi ko talaga, at nung binigay naman sa akin, may binigay sila na maliit na paper.
Tapos i-ano mo lang yun, i-stapler mo lang yun sa passport mo. Tapos nakalagay doon, extend visa up to 2025 na. So yun. Summer po ngayon mga kabayan, kaya yung pawis ko talaga. <laughs> Mga kabayan, yan po yung ating update. And sana po nakatulong po sa inyo. Hello mga kabayan! So ayan po, nasa Macau po tayo. And ito po yung mga videos ko na nakunan sa Macau. And pasensya na po kayo kasi sobrang gainit po niyan. Hindi po ako makapag-video ng tama. Sumakit po talaga yung ulo ko at that time. Pero maganda naman siya, di ba? Tingnan nyo, ang ganda ng Macau. Kung ayan yung ruins nga pala na talagang pinuntahan namin. Kasi di ba yan yung pinakasikat na puntahan ng mga tao? Pag sinabing Macau, sinasabi nila, ay nandyan yung ruins ng, ano ba yan, yung simbahan, na malaking simbahan. Kaya maraming pupunta. Kaya tingnan naman, sobrang daming tao, di ba? So, yan po yung close-up look ng simbahan, ng ruins po mga kabayan. Ayan, bumalik na naman yung video ko <laughs> kasi nagkamali ako sa pag-edit. Pero okay lang yan. Walang problema para <laughs> makita niyo pa yung other angle. Okay, so yan po. Yung likod naman po ng simbahan na yan ay ano pala siya, maliit na pa-museum. Pero hindi ko na tiningnan kung anong nakalagay sa mga pader. May nakasulat kasi. Tapos ang sabi, meron daw ano, libingan daw doon. Pero yun nga, again, hindi ko talaga siya pinansin. Pero tsaka na yun. Ang sobrang init lang talaga, ang sakit na nga ng ulo ko dyan. Ayan, bumalik na naman yung video ko. <laughs> Ay, naku po, ano ba yan? Pauwi na po kami niyan mga kabayan. So yan, napaka-smooth po ng ating travel to Macau. Walang naging problema. And nakapagkuha naman kami ng mga videos and pictures. Ay, kahit papano, kahit sobrang init, ay okay naman yung travel. Pagdating nyo po ng immigration, wag na wag nyo pong kalimutan na sabihin sa immigration officer na for exit please. Kasi may napanood ako na video, ang sabi niya, wag nyo daw kalimutan yon kasi pag hindi nyo sinabi, hindi rin nila i-extend yung inyong visa. So yun, nasayang lang yung pagpunta nyo sa Macau kasi diba yung purpose ng Macau is makapag-exit. So pag hindi nyo sinabi sa immigration pag hindi nyo sinabi na for exit ay hindi rin nila i-extend yung inyong visa. Kaya masasayang. So yun mga kabayan, sana po ay nakatulong po ang video na to sa inyo. Thank you so much for watching.